Isang seremonya ang isinagawa ng Philippine Army para sa katapangan at sakripisyo ng mga beterano sa ikalawang digmaang pandaigdig. Ginawa ito sa libingan ng mga bayani sa Fort Bonifacio sa Taguig City. Bahagi ang seremonya ng Philippine Veterans Week at ika-walumput dalawang araw ng kagitingan sa Abril nuwebe na may temang pagpaparangal sa kagitingan ng mga beterano sa Ligan para sa Nagkakaisang Filipino. Kinilala ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido ang mahalagang ambag ng World War Two veterans sa tinatamasang kalayaan ng Pilipinas.
To our veterans, sir, you have courageously stood your ground and fought your, for your country, even it meant jeopardizing or losing your lives. Because of your sacrifices, we now live in a world and a country where premium is placed upon human dignity.
Nagkaroon ng wreath-laying ceremony sa Tomb of the Unknown Soldiers si Defense Undersecretary Pablo Lorenzo na kinatawan ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior Sinundan ito ng twenty-one gun salute bilang pagbibigay pugay sa mga veteranong sundalo.
We would like to express our gratitude and uh, hopefully we can uh, provide the services that you very much deserve, especially in terms of healthcare, the pension and non-pension benefits.
Nag-alay din ng bulaklak ang ilang opisyal ng militar, mga veterano, mga miyembro ng Boy Scout at Girl Scout of the Philippines. Ilang veterano rin ang pinarangalan sa headquarters ng Philippine Army. Isa na rito si Philippine Army Private Guadencio Quizon, na isang daang taong gulang at sa kabila ng edad ay buong kisig na tinanggap ang parangal ng militar.
Ano nararamdaman mo?
Aba, nako, nasisiyahan ako.
Hinimok naman ng isang veteranong sundalo na paigtingin ang pagpapalaganap ng kaalaman sa kasaysayan sa bagong henerasyon.
Ang dami nating historical victory. Una-una, dapat itama natin ang mga historical ano ng ganyan. Some institutions, some research. Yamashita was captured by Filipino guerrillas, mga Igorot.
Tiniyak naman ng Taguig L G U na patuloy silang gagawa ng mga programa para sa kapakanan ng mga veterano sa kanilang lungsod.
Sa City of Taguig, pag tumungtong ng one hundred years, nakakatanggap sila ng one hundred thousand pesos from the city government. But may mga regular support tayo sa medication, uh, pati na rin yung iba pang pangangailangan ng mga veterano natin.
Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.